Afternoon mga kadauntless. Tara, samahan niyo po akong muli ngayong hapon. Pupunta naman po ako sa bilihan ng mga isda sa Sitio Atob. Tatry ko lang po na bumili doon kung meron pa pong isda. And then after na bumili ng isda ay bibili naman po ako ng pagkain ng mga alaga ko. Kaya tara, samahan niyo na po ako ngayong hapon. Atob at nagbaka sakali po tayo na makabili po ng isda. Agad minadali ko kasi niisip ko wala na silang isda. Mga kadauntless, naghihintay na po ako ngayon ng jeep or kahit na bus para po makauwi na tayo sa bahay at nakabili na po ako ng isda. Dalagang Bukid. Kuya, ano yung isa? Bukod sa Dalagang Bukid na nabili ko? Ano yung pangalan ng isa? Yung mahaba? Ano yun? Hindi ko maintindihan. Itil? Itil.